Pero ito talaga oh, pinaka problema ko. Kasi bata pa to eh. Pero wala na oh, yellow na. Good morning, good morning, good morning. 65 days na ang ating talong. Pang 7th harvest na natin ngayon. Ito na po ang ating talong sa edad na 65 days. Pero may problema. Marami pong ganito. Damage po yata ng whiteflies at saka green leaf hoppers. Kasi marami dito yung mga whiteflies. Yan oh. Whiteflies oh. Focus. Yan. Marami pong whiteflies dito. Nag-order pa ako ng Formula 1 yung sa Agrowica. For the meantime, alika muna yung pang-spray natin dito mamayang hapon. Hindi ako nag-i-spray ng ganito umaga kasi marami pong pollinator. So ma-disturb yung pollinator, yung mga bubuyog, at posibleng mamatay po sila. So iniiwasan ko mag-spray para maprotektahan yung mga pollinator, yung mga bubuyog. Dito banda, nakuhaan ko na ito kanina. So may mga ganito, mga baliko. Di naman maiwasan ng ganito. Pero ito talaga oh, pinaka problema ko. Kasi bata pa to eh. Pero wala na oh, yellow na. Buti pa yung ilalim. Kahit matagal na, green na green pa. Ito. Grabe talaga yung infestation ng whiteflies. Grabe, giniba yung ano. Giniba yung mga dahon. Yun oh, grabe oh. Tapangan ko mamaya. Mga 15 ml per 16 liter tank load. Grabe, infestation ng whiteflies. So, yun lang muna. Quick update lang to para ma-document ko lang itong pang 7th harvest natin. 500 hills lang po ito. Hanggang doon.
Dito. Double row po yung ano ginamit ko dito. Double row. Oh. Ginamit kong pangbalag din is astrobag. Yung mga poste ko. So yun lang, yun lang. Good morning and have a blessed day sa ating mga katalong. Bye!